Dolly and Friends!
Si Dolly at Panda ay nag-aalaga ng mga bulaklak. Biglang dumating si Dragon at inimbitahan sila sa isang handaan. Pero hindi makasama ang mga babae dahil abala sila. Abala rin si Thorny. Inaayos niya ang kotse. At ganoon din si Tommy. Naglalaro siya sa aso. Kawawang Dragon. Walang makakarating sa kanyang pista. Yay! Ang mga kaibigan niya pala ay naghanda ng isang sorpresa.
Happy birthday, dear Dragon Kid. Happy birthday to you.
Oops.
Aww.
Oh, that was the last one.
I have an idea. Leave it to magic. Huh? Huh? Wow, cool!
And what about these scary things? We don't need them.
Oh, I have an idea!
Ah, magic! Oh, oh, huh?
Happy birthday!
Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala. Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy. Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan! Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh-oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay. Walang tao dito. Yay! Bumukas ang mga ilaw! Walang dapat ikatakot.
Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh, uh-huh.
Lumipad ito palabas.
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni nanay ang gagawin. Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon. Sayang naman, ito na ang ulan. Anong ginagawa mo, Tommy? Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy. Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka. Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan! Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin. Naghanda ng hapunan si nanay. Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata.
Hmm. Huh? Hmm.
Galit si nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan.
Huh? Hmm? Hmm?
Ang mga gulay ay napakasarap at malusog. Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok. Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo. Pilyong bata. Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Gusto ni Tommy na maglaro sa banyo.
Splish, splash, naglalaro si Tommy. Mukhang kailangan ni Dolly na gumamit ng banyo. At si Panda din. At pati si Tatay. Nakalock ito. Hindi mabuksan ang pinto. Sinong matagal na dyan? Sinamantala ni Dolly ang sandali at mabilis na tumakbo sa paliguan habang pinapaalis ni Tatay si Tommy. At ngayon si Panda. Mukhang si Tatay ang huling makakapasok doon. Si Dolly ay nanonood ng TV. Nagdala si Tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda. Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. May mga bisita si Dolly. Kumusta, Tommy? Kumusta, Thorny? Napakagandang tea party. Tommy, Thorny, makipaglaro tayo sa mga unicorn. Hindi, parang gusto nina Thorny at Tommy na maglaro ng mga kotse. Ano ang dapat nating gawin? Tara, maglaro tayo ng bola sa bakuran. Mas masaya ito. Si Dolly ay may masarap na piraso ng pie. Oras na para kainin ito. Pero ano ito? Sabi ni Tommy, tinatawagan daw ni tatay si Dolly.
Oh, nawala ang pie. Dumating ulit si Tommy. Dolly, tinatawag ka ni tatay. Ngunit hindi naniniwala si Dolly kay Tommy. Mas mabuting kumain tayo ng pie ng magkasama. Si Tommy at Dolly ay mahilig sa matatamis. Oh, mukhang isang candy na lang ang natitira. May ideya si Tommy. Hulaan mo kung nasaan ang candy at pwede mong makain ito. Oh no, mali si Dolly. Bibigyan ba natin siya ng pangalawang pagkakataon? Masarap maging salamangkera. May sapat na candy para sa lahat. Si Johnny, Dolly at Panda ay gagawa ng juice. Juice na karot, juice na broccoli, juice na mansanas, juice na kamatis, at juice na pinya. Ang daming juice! Titikman ni Dolly ang bawat isa nito. Umiinom si Dolly ng juice, pero kinuha ito ni Panda. Ibalik mo ang juice, Panda! Saan nagtatago si Panda?
Dragon, tulong na mahanap si Dolly. Oh, walang juice sa kamay si Panda. Oh, nawawala na naman si Panda. Ayan na siya, may hawak na siyang juice. Oh, isang multo. Nasaan si Panda? Ibalik mo ang juice kay Dolly. Pumasok na sa studio ng telebisyon sina Johnny, Dolly at Panda. Ang laki naman ng dilaw na set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng isang bagay. Ano ito? Ito ay isang garahe ng kotse. Tingnan, mayroon ding berde at pulang set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng dalawa pang garahe. Mahusay na trabaho! Umupo si Johnny para manood ng TV. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina. Oras na para kumuha ng pagkain. Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto.
Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo! Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama? Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ng mga halaman. Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Nagbabasa ng libro si Dolly tungkol sa mga bulaklak. Sino ang pumupunta doon? Si Thorny. Si Dolly at Thorny ay naghahanap ng mga bulaklak, tulad ng sa libro.
Hmm?
Oh, ano ito? Ito ay isang bulaklak. Huwag mong pitasin, malalanta ito. Kunan natin ito ng litrato. Ngayon, pwede na nating hangaan ang larawan ng bulaklak. Ang mangkukulam at si Baby Dragon ay gumagawa ng mahiwagang inumin sa isang kaldero. Tinutulungan ni Baby Dragon ang mangkukulam. Oh, ano ito? Ito ang mahiwagang tungkod ng mangkukulam.
Abracadabra! Oh, ang uod ay naging ahas. Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Ipagpatuloy natin ang paggawa ng mahiwagang inumin. Oh, ang higad na naman! Ang higad ay nakainom ng mahiwagang inumin at naging isang magandang paru-paro. May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oo, tinakot ni Dolly si Tommy. Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trumpeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trumpeta ni Dolly. Hindi? Nakakahiya. Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. Haha! Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no! Anong nangyari kay Tommy? Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga. Hindi pa handa si Tommy para dito. Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin. Isa, dalawa, hila! At hindi na masakit ang ngipin.